naman Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga muli noon si Kuya Ruel and Miss Rachel. Nasa bahay nga sila ni Miss Rachel sapagkat nagbabanding muli ang dalawa. Nandun din ang kanilang alaga na si Rochelle. Talagang napaka-cute nga ni Rochelle sapagkat gandang-ganda sa kanya ang mga mayari sa kanya na si Kuya Ruel and Miss Rachel. Pinag-usapan din ni Kuya ni Miss Rachel ang tungkol sa pagiging magna cum laude ni Kuya Ruel. Sabi nga ni Miss Rachel ay pinapawisan daw si Kuya Ruel, kaya nung no inangat niya ang buhok nito ay nakita daw ang sikreto ni Kuya Ruel sa pagiging magna cum laude. Sabay nagtawa na naman ang dalawa sapagkat inaasar na naman ni Miss Rachel na malapad ang noo ni Kuya Ruel. Oh, oh. Tasang reward. Uy. Gato! Ay, kikinig. Oo, ikaw man. Late reaction. Hindi <laughs> ano po yung gagawa ng reaction video. Joke-joke lang Joke lang po. Hindi po yung totoo. Oh, bawal po magawa. Magawa, <laughs> <laughs> magkaka... Magkaka... Ano, magkaka... Gudol-gudol ang puwet. Magkabuni. Joke lang. Hindi magkaka kayo sa puwet. Sige. Magka-an-an. <laughs> Hindi. Bun-e. Bun-e lang. Alipong Sige. <laughs> Ang dami. Ginabas mo nga. Sige. <laughs> Wala't-wala't. Anan, alipong nga yun. Sige, magkaka kayo sa puwet. Wag <laughs> Sige, wag. ano yung naapagan? Zero Bago shit. Bago naman ako po kung zero shit lang ka. Rapadunan ko siya. Ga, paranas na ng shoutout. Shoutout po kay Langga. Ay, salamat ga. Aga, nahulog na ako. Shoutout kay Langga ko. Salamat. Eee. No, ano muna? Sutil mo, dong sabi. Dong malikot ang camera. Okay lang yun. Ano sutil? Sutil ka daw. Ay, po. Ano, so, ah, ah okay, lang, lang. Sutil ka daw, ano daw na mabaho. Eh, grabe <laughs> po kayo. Gaya, Ito yun? Gaya, ipis mo. Ay, patas mo. Eh, ulan ula na yun, ulan? Hmm. Gaya, mo, nakikita ko na naman yung ipis. Di. Ah, sutil means bully. Hindi <laughs> man ako bully. Ang okay. sutil mo, Ruel. Ang bully mo, Ruel. Hindi man po. Thank you, ka, Tita Ella. Uy, Tita Ella, yung, yung magpadala lang natin. Tita Ella, shout napaka, po. Salamat po sa pinadala napaka niyo. Napaka-branded na mga gamit. Masyado, tsaka mahamahalin. May salad brand. May salad pala dyan. Mm, mm Totoo talaga yun. Salamat ba po, po Grabo. Tita Ella. Maraming maraming salamat. Talaga. Ay, grabe si Ian, ha? Gatiling mo. Mabibs ka. Grabe si Ian, schoolboy. You know. Ay, wala na akong ano Shout out kay Tita Dimpol. Ayan si Rochelle po malaki na. Mm. Rochelle. Rochelle. Ay? Smile. Ay, ay. ay cute naman ang naman ng Rochelle. Si Bella tulog. Tulog Bella. Hindi siya natutulog sa higaan niya. Rochelle. Mm, yun na. Lumalabas na po siya sa ano. Okay, kanyang kulungan. Grabe Roel, ang cute ng first vlog mo noon. <laughs> Ano, may fan ka rin po pala. Ayan po. Ano po yun, ha? Bunga po yun ng ano? Yun. Ng board Boredom. Boredom strike. Nung ano, tawag dito? Quarantine, no? Yung quarantine. Pandemic. Wala paong akong ginagawa kaya nag sketch, sketch. Parang masama pakiramdam ni Rachel, sabi ni Helen. Makarulay. Ayun, masama langga masama doyong yung pakiramdam mo langga magayon si Rachel magayon naman bagayon katapos naman ito ay nilalambing naman ni Miss Rachel si Kuya Ruel at sinasabi niya na talagang pinapawisan na daw pinapawisan na daw ang langga niya katapos naman nun ay pinag-usapan din nila ang tungkol sa mga bashers Ngunit sabi naman ni Miss Rachel ay huwag na daw itong pansinin sapagkat yun naman daw ang payo ni Kuy Rowell sa kanya. Pagkatapos nun ay nagkulitan na lamang ang dalawa at nagpicture din. Habang nagpicture nga si Kuy Rowell ng Miss Rachel, ay kitang kita kung gaano talaga sila kasweet sa isa't isa. Sapagkat dikit na dikit nga si Miss Rachel kay Kuy at nakakabay pa ito o nakayakap kapag nagpipicture sila ni Kuya Roel. Lagi din nilalambing ni Miss Rachel si Kuya Roel at tinatawag na langga ko. Kaya naman kitang kita na kinikilig din si Kuya Roel kapag nilalambing siya ni Miss Rachel. Maraming fans naman ang talaga namang kinikilig sa si dalawa na to sapagkat habang tumatagal ay pasweet na talaga ng pasweet si Kuya Rowell and Miss Rachel. Oh, my angel, angel, baby, angel. Kubido, ako na may mo. Ikaw nga ba si right? Ikaw nga Messi ko pa oh, Messi er. Oh, no, Messi. Tignan mo na, pinagpapawisan ako lang. May wait, wait mo pa ni Bella. Ang lamig kasi I'm dito. Eh. Mm. Okay, ni apo, bisitahin mo pa Makita siguro nasa Bicol ya Bali 'yon kasi. Yeah, I've been years. Yep. <laughs> so, ikunat. Also... That is sign po na mag magano ka. <laughs> That is sign po mag-aalaga n'yo na magiging magna cum di ka pag may ganito ka. Joke lang. <laughs> Buti na lang ako wala. Oh, uh, so hindi ka mag hindi ako -mag hindi mag magiging magna. Kasi kapag magna ka, magna? Magna na ako ng puso. <laughs> eh, <Eee. laughs> one hour na. Babush! Ang cute naman ng beshi ko. Ang cute cute naman ng beshi ko. Ganun na baktula. Ang ating former <laughs> former Rizal. Anong former? Anong former? <laughs> <laughs> former daw. Hindi man niya yan ang buhok. Buhay pa lang siya sa si Rizal. Anoyin ka na. <laughs> <laughs> Rarapaduhin ka. <laughs> Hindi ganyan ang buhok ni Rizal, Rizal. Ganyan mo talaga ang buhok ni Rizal. Hindi okay, yan. Ang ating Rizal po, Rizal, a.k.a. Rizal. Ayan po, ah. Sit. Tumatalab na po ang ano nilang gano. Sit. Sit. sit down. <laughs> Picture please. <laughs> Sige. Roshan, sit. Ay, sit. Sit, sit, sit. Ayan, ganyan. Ang ganda bahan. Dina. lipat kay Langga Rachel, mga Sabi ko, di naku naku Ang haloy mo. Na na di ko na gusto mo. hour na oh. um, ako. Um, um, sila. Mga bashers, pikit na kayo. Iga Ay, ka, mo. <laughs> ano, <laughs> Ayusin mo. Ang pogi naman po ng ating langga. po ang pogi? Ayusin mo. Don't change... Ano yan? Don't change for who you really are, palangga Rachel. Be who you are, jolly person as always. Yes. Sila mag-adjust. Ayos ka naman lang, ba? Ayos yan ng pagpicture. Kasi nga yan, oy. Alis mo muna yan, oy. Oy! nagpalipad. Kukulat ka naman ga. Uwi <laughs> na re mo. Saan ba kasang hati ng buhok mo? Kit saan yan? Mesi-mesi nga yan. Yeah. Yeah. Pamesi-mesi ka pa kasi. Hmm. Kala mo naman kasi ayos. Kasi yung wala, mesi Pang, wala pang bukit. Pali, abuto ni Bella. Ingit naman ng mga basher. sayahan po sila mga kalingap. Na wag niyo po Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!